Kinumpirma na ng Department of Justice na naglabas na ang Manila City Regional Trial Court ng gag order sa kaso ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Ayon sa Department of Justice, pinagbabawalan na ang mga kampo ng Department of Justice at kampo ni Teves na mag-usap o maglabas ng anumang pahayag na may kinalaman nga sa mga kasong inihain sa dating mambabatas na may kaugnayan rin sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pang nadamay sa naturang karumal-dumal na krimen. Paliwanag ni Justice Assistant Secretary Attorney Mico Clavano, ang naturang gag order ay nagbabawal nga sa mga abogado, magkabilang kampo at mga testigo sa isang pending case na magbigay ng kanilang komento. Kung maalala, mula nga sa Negros Oriental Court ay pinag-utos ng Supreme Court na ilipat ang pagdinig ng Degamo Slay case sa Manila Regional Trial Court, alinsunod na rin yan sa naging kahilingan ng Department of Justice. Magkakaroon naman ng closed-door discussion ang Department of Justice hinggil sa naturang usapin.